Napakahirap magpakananay, no? At the same time, gusto mong kumita ng pera para sa pamilya.
Ya.
Umagang kay ganda mga langga, bahay serye muna tayo for today's video. Samahan niyo ako. Ako lang ba kung kailan marami na tayong isasampay tsaka lang matatanggal yung mga damit dito na nakahanger. Palagi talagang nangyayari yan sa amin mga langga, lalo na't may mga araw talaga na sobrang busy. Kahapon pa ito nalalabhan, tapos ngayon pa lang masasampay. Dito ko lang sila isasampay sa mga sanga-sanga ng puno. Sa lahat ng routine ko dito sa bahay mga langga, dito ako pinakamatatagal. Ang dami kasi at hindi talaga madali mag-hanger isa-isa.
Lan.
Ayan, pagpasensyahan nyo na yung aking video ha, dahil medyo nakakahilo talaga yung sped up. Minsan kasi kapag kinapos na ako sa oras, nakakatamad talaga mag-cut ng mga clip. Kaya ang ginagawa ko, ina-upload ko na lang tapos sped up ko para mas mabilis na. Sa mga oras na to mga langga, binibilisan ko talaga dahil nag-iiyak na si Bunso dun sa loob. Kapag umaga kasi ay kami-kami lang yung naiiwan dito dahil si Bossy at si Kuya ay nandun sila sa school. Pag umaga hanggang tanghali, tatlo lang talaga kami dito palagi.
Ge.
Ayun, tapos ko na nga lahat isampay at ngayon proceed naman tayo dito sa paghuhugas ng pinggan. Dahil hindi pa nga tapos yung ating kusina, kaya kung saan-saan nga muna kami maghugas ng pinggan at magluto.
To.
Natambakan nga ako ng hugasin kasi hindi to nagawa kagabi. Maulan at sobrang lamig na talaga pag lumabas ka ng bahay. Na-stress na din talaga ako sa mga time na to dahil si Bunso sobrang iyak na niya dun sa loob at siguro naantok na nga. Pero kailangan ko munang tapusin to para makapag-concentrate naman ako sa susunod na gagawin. Pagkatapos ko ngang naghugas ng pinggan mga langga, ay pumasok nga muna ako at ito na nga, nakatulog na kaagad. Nilagay ko nga muna siya sa duyan. Maya-maya nga lang ay dumating na yung aking mag-ama. At saka ko naman nilabas yung aming unan dahil malakas yung init. Pag ganito talaga yung panahon, yung malakas yung init, hindi ko sinasayang, talagang binibilad ko yung aming mga unan. Tapos binabaliktad lang namin yan after two hours. Masarap kasi gamitin kapag nakabilad sila sa araw. And then syempre yung foam din po, binibilad din namin yan sa araw. Minsan lang kasi kami magkaroon dito ng sobrang lakas na init. At malaki din naman yung space namin dito, kaya masarap talaga magbilad. Kapag andito na nga sila si Boss E, malaya na akong makapagkilos dahil may bantay na si Bunso. Ito naman yung time na pwede na akong maligo, makapaglaba-laba ng kaunti dahil hindi talaga kami nauubusan ng labahin mga langga. Diba, kita nyo naman, kakalaba lang namin pero ito, meron na naman kaming labahan. Pag may mga bata talaga, mabilis dumami yung labahin. Sa isang araw ba naman, iilang beses silang magpapalit ng damit. So yun, bago pa ako makapagsimula ay paliguan ko muna itong dalawa. Si kuya kasi, bago siya pumasok ng school, minsan hindi ko na siya pinapaliguan. Napakalamig kasi dito sa amin ng alas kwatro, alas singko ng umaga. Kaya kapag ginawa ko yon, aatakihin naman siya ng asthma. Kaya madalas talaga makaligo yan siya pag galing sa school. Sabay na sila ni Charlotte maligo. At kapag tapos na nga yan sila maligo, ay pinapauna ko na yan silang pauwiin sa bahay para makatulog pa mga langga dahil mahaba pa yung oras. So ayan, tapos na nga silang maligo dito at Pinapauwi ko na yan sila sa bahay. Ako na may magpaiwan para maglaba at maligo. Minsan pag kinakapos pa nga sa oras, eh, hindi na talaga ako makakaligo. Mabuti na lang din ay hindi naman ganun kalayo yung aming bahay dito sa Balon. Mga ilang minutes ay nakauwi na rin ako at ito nga yung naabutan ko. O diba, sarap ng tulog nila mga langga, mga alas dos or alas tres to ng hapon. Kapag nakaligo talaga, eh mabilis sila makatulog. Pero tingnan nyo naman si Bunso, walang tigil sa pagiging makulit, umaakyat kung saan saan. At dahil tulog pa nga sila, kailangan may merienda pagising. Meron kaming spaghetti na lulutuin dito pero walang ibang sahog. Binigay lang kasi ito sa amin nung December, kaya ito lutuin natin. Para masaya naman yung gising nila mamaya, may pagkain. Ayan, magtiis talaga muna tayo dito sa labas. Alam niyo, sobrang excited na rin talaga ako na matapos yung kusina. Dati pa kasi gusto kong mag-cooking vlog pero hindi ko magawa dahil wala nga kaming kusina. So sana ngayon ay suportahan niyo naman ako pagka magkakusina na kami. So magluto tayo mga langga. Ito na nga, naluto na at nagising na rin yung dalawa. Ayun, pinagsando ko na nga at para makakain na rin. Grabe no, nakakapagod talaga tong araw na to. So mga mag alas kwatro na tong mga langga ng hapon. Hindi talaga matapos-tapos yung mga gawain. Pero napakaswerte ko naman dahil andyan si Boss E, napaka-supportive sa lahat ng ginagawa ko. Kaya ayos talaga ang lahat. Pagkatapos dito mga langga, si Boss E naman yung magluluto ng hapunan namin. Ako naman yung mag-i-edit at magbo-voice over. Kaya kung napansin nyo, lagi talaga akong gabi nag-a-upload. Kung minsan naman, wala talagang upload kung nalilate na. Pero madalas talaga si Boss E naman yung gumagawa ng mga gawaing bahay. Lalo na't may mga gagawin ako mga collaborations na kailangan kong tapusin. So yan lang naman mga langga. Thank you for always watching our vlog. Maora, daghang salamat. Hantod sa mga susunod na higayon. Bye!